Nababahala po ang ilang senador sa tumitinding iringan nina Senator Juan Ponce Enrile at Senadora Miriam Defensor Santiago. Nakakaapekto na raw ang lantarang bangayang ito sa reputasyon ng Senado. Nakatutok si Jam Sesante.
Hayagan ng alitan nina Senador Juan Ponce Enrile at Miriam Defensor Santiago dahil kahit sa committee hearing at mismong sa plenaryo, umaabot ito.
Yung tawag mo si Enrile si Tanda. Sino pa bang matanda dito sa Senado kung di si Enrile? Sabi niya 89 years old na siya. Pero natin sigurado, baka 99 siya.
Sinabi ng senadora sa Blue Ribbon hearing na ako daw ay may asim pa. Masakit mang banggitin. Hindi po ako naaasiman sa kanya.
Pagkatapos ng privilege speech ni Enrile kahapon laban kay Santiago, sinabi ng senadora na siya naman daw ang magtatalumpati sa December 4 para sagutin si Enrile. Pero pangamba ng ilang kasamahan nila sa Senado, lalong makakasama sa reputasyon ng institusyon ang alitan ng dalawa.
Ang tingin na nga sa mga senador, kung hindi may problema sa PDAF, ay ang tingin walang ginawa kung hindi magbangayan. So, apektadong apektado na yung image ng Senado, hindi natin mapipigilan naman.
Nalulungkot man daw ang mga senador, hindi naman daw nila mapipigilan ang dalawa dahil karapatan nilang magsalita sa Senado.
Mukhang malalim na yung kanilang rift o yung kanilang away. Mahirap makialam yan. Pareho ko sila nirerespeto.
Nakakalungkot siyempre yon na dumarating sa level na yon sa kabila ng mga problemang kinakaharap natin. Siyempre hindi natin maiwasan, tao pa rin. May nasasaktan, may nananakit, may nasasaktan, may nananakit at kailangan ilabas yon.
Hindi lang Enrile versus Santiago ang natutunghayan sa Senado. Sa Blue Ribbon Committee hearing noong November 7, naglabas ng pagkainis si Santiago kay Senador Serge Osmeña na naunang nagsabing nagiging malasirkus ang Senado kapag nagagalit si Santiago.
Insultong inabot ko. Yan ang tao na Senado, hindi man lang college graduate, hindi abogado, kailanman hindi na-practice kung ano nung pinagsasabi.
Noong Enero, nagtalo sina Enrile at Cayetano ukol sa isyu ng paggamit ng pondo ng Senado. Pinuna ni Cayetano ang anyay impluwensya sa Senado ng nooy Chief of Staff ni Enrile na si Attorney Gigi Reyes. At inungkat naman ni Enrile ang dating utang sa kanya ng yumaong ama ni Cayetano.
Akala mo yata, eh, hindi ako preparado sa mga sinasabi mo.
No, Mr. President, akala ko sasagutin niyo yung issue sa Senado at hindi yung personalan.
Excuse me, President.
At noong nakaraang taon, nauwi sa pag-walk out ni Senador Antonio Trillanes IV ang sagutan nila ni Enrile ukol sa papel ni Trillanes sa negosasyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea.
Questions I'm going to ask you about your meeting.
No, because it's going to be improper in this particular interpellation.
Because you cannot answer the questions I'm going to ask you.
I can answer, but
Well,
Sabi ni Escudero, ang bawat senador na raw ang mananagot para sa kanilang mga sinasabi.
Karapatan kasi ng kada miyembrong magsalita sa kung anumang bagay. Pag pinigilan mo kasi magsalita para sa isang bagay, baka sa susunod sa ibang bagay naman, susunod ibang bagay naman at wala na magsasalita.
Jam Sesante, nakatutok, 24 Oras.